Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang action drama film na My Wife is a Gangster. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa isang magarbong pagsasalo-salo ng mga miyembro ng sindikatong Triad sa Hong Kong. Si Aryoung ay anak ng Black Dragon Gangster Boss. Kinumbinse ng isang boss ang ama ni Aryoung na ipakita ang talento ng anak sa paggamit ng espada. Nagpakitang gilas ang dalaga ngunit may plano ang isang miyembro na pahiyain ang mag-ama sa harap ng maraming tao. Binasag nito ang isang baso at isinaboy ang bubog sa sahig na natapakan ng binibini dahilan upang masugatan ang mga paa niya. Habang nagtatawanan ang mga nanonood, sumalto siya palapit sa miyembro at ibinaon ang espada sa kamay nito tagos sa mesa. Natigil ang pagtitipon dahil sa pangyayari. Makalipas ng ilang araw, natsyempohan ni Aryoung sa barberya ang lider na pasimuno. Ginilitan niya ito sa leeg bilang tugon sa pamamahiya sa kanilang mag-ama. Matapos mailibing, nangako ang isang mataas na lider ng gang sa pamilya ng namatay na ipaghihiganti nila ang pagkamatay ng isang lider nila. Upang hindi mapahamak, sinabihan siya ng ama na lumipad sa ibang bansa. Napagdesisyonan niya na sa Korea magtungo. Ipinagkatiwala siya ng ama sa kaibigang gangster sa Korea. Sinabihan ng gangster boss ang isa niyang tauhan na si Kichul na bantayan at siguraduhing ligtas si Aryoung habang nasa Korea. Sumunod na araw, sinundo niya at ng mga kasama niya si Aryoung sa airport. Inakala nilang astig na gangster ang susunduin. Isa pala itong maganda at sexing binibini. Di marunong mag-Korean si Aryoung kaya nahirapan silang magkaintindihan habang nasa biyahe patungo sa hideout ng boss nila. Sinabi ng boss na marunong mag-Chinese, na ituring niya na bahay niya ang tutuluyan at huwag mahiyang magutos kay Kichul habang nasa Korea siya. Tapos ay tinungo nila ang bahay ng grupo na titirahan niya. Ipinakita nila na astig at kinatatakutan sila ngunit di man lang natakot si Aryoung sa mga pinaggagawa nila. Ilang saglit pa, dumating ang translator na si Yeonhee upang tulungan silang intindihin ang mga sinasabi ng bisita nila. Umupo silang lahat at nag-usap sa tulong ng translator na takot na takot sa mga kinikilos nila pero ginampanan pa rin ang trabaho. Pabalang magtanong si Kichul na sinagot naman ni Aryoung na pabalang rin kaya't iniba ng translator ang mga tanong at sagot nila upang maiwasan ang away. Hiniling din ni Aryoung sa mga gangster na hanapin ang nawawala niyang ina. Sumunod na araw, habang nangingikil ang grupo ni Kichul ng pera sa isang negosyante, dumating ang karibal nilang gang. Nagkaroon ng trouble, at dahil mas marami ang kabilang gang, tumulong si Aryoung sa pamamagitan ng pagsipa sa silya na nagresulta sa pagbagsak ng mga kalaban sa sahig tapos ay pinagpapalo nila dahilan upang umatras ang mga ito. Kinagabihan, nagpunta ang grupo sa isang bar para kumain at uminom. Habang inaalalayan ni Kung Chi si Kichul sa CR habang sumusuka dahil sa kalasingan, biglang sumulpot ang karibal na gang na nakaaway nila para rumesbak. Agad na sinipa ng isang miyembro si Dumi habang si Aryoung naman ay sinira ang suot ng leader na madaldal. Di na siya nakapagtimpi at binato ng chopstick ang grupo tapos ay isa-isang binigyan ng malakas na sipa dahilan upang umatras sila.
Ipinaalam naman ni Domi sa mga kasama na nasa CR na madaling natalo ni Aryoung ang mga kawatan ngunit hindi naniwala si Kichul. Samantala, sa hideout ng talunang grupo, nireport nila ang nangyari sa kanilang boss. Nayabangan ito kay Kichul na mas mababa ang ranggo sa kanya kaya't inimbitahan nila ito kasama ang sinasabi nilang babae na taga Hong Kong. Pagdating nila sa lokasyon, nauna na nilang binugbog ang mga bataan ni Kichul na si Kung Chi at Domi. Hinamon ng boss si Kichul ng suntukan. Inundayan niya ito ng suntok ngunit unang sumalubong ang mukha niya sa kamao nito. Naulit muli ito hanggang sa pinitik ni Aryoung ang mani dahilan upang maunahan ito ng uppercut na suntok ni Kichul na nagpatumba dito. Agad na sinugod ng mga tauhan nito si Kichul, tinanggap niya ang mga suntok at hampas ng batuta ng mga ito. Maya-maya lang ay tumulong na si Aryoung na aakalain mong superhero sa bilis ng kilos at lakas nito. Madali niyang napatumba ang lahat ng kalaban. Namangha si Kichul at ang dalawang tauhan nito sa nasaksihan. Nagpalipas muna sila ng oras sa mamihan bago umuwi ng bahay. Pagdating sa bahay, nag-inom muna sina Kichul at Aryoung sa hardin. Mukhang nagkakagusto na si Kichul sa binibini. Para silang baliw na nag-uusap pero di nila naiintindihan ang isa't isa dahil magkaiba sila ng lengguwahe. Halatang enjoy na rin si Aryoung kasama si Kichul. Kinabukasan, inimbitahan ng Big Boss ang lahat ng mga leader boss ng mga gangster. Nandoon rin ang natalo nilang gang kasama ang boss nito. Dahil natalo ng pinakamababang ranggo na si Kichul ang isang grupo, itiniwalag ito ng Big Boss sa samahan, tapos ay inakyat ang ranggo ni Kichul sa pinakamataas. Siya na ngayon ang kanang kamay ng Big Boss at lahat ng mababa sa kanya ay nagbigay respeto. Sa Hong Kong, isa sa pinakamataas na leader ng Black Dragon Gang ang magpapadala ng professional assassin sa Korea upang patayin si Aryoung. Samantala, ang grupo ni Aryoung ay naglalakwatsa at nagkakasiyahan sa isang mall habang ang mga assassin naman ay nagmamanman at naghihintay ng magandang pagkakataon. Natunugan ito ni Aryoung dahilan para magpakita ang mga ito sa kanya. Pinutukan sila nito ng baril. Habang papatakas, tinamaan si Aryoung ng bala sa kamay. Nagawa nilang makatakas at makapagtago. Bumalik sila ng bahay upang pag-isipan kung paano sila magiging ligtas sa mga assassin dahil alam nilang nasundan sila ng mga ito. Nahati sila sa dalawang grupo, magkasama si Kichul at Aryoung habang ang dalawa naman ay kasama ni Yeonhee. Paglabas sa kalsada, agad na tinugis ng mga assassin ang sinasakyan ni Aryoung at Kichul. Kinuha ni Aryoung ang manibela. Ilang saglit pa, nakasunod pa rin ang tumutugis sa kanila. Nagawa nilang matakasan ang humahabol ng bumangga ito sa isang maliit na truck. Nagpasya silang dalawa na sumilong muna sa tahanan ng pamilya ni Kichul sa probinsya. Napagkamalang syota ni Kichul si Aryoung na di naman isyu sa pamilya dahil ang mga lalaking kapitbahay nila ay nakapag-asawa ng ibang lahi tulad ng Vietnamese at Filipino. Ibinili ng ina ni Kichul ang kwintas na galing sa lola niya. Sinabi ng ina na isuot niya ito kay Aryoung pag may pagkakataon.
Habang natutulog ang dalawa, ang ama naman ni Aryoung na boss ng Black Dragon ay kinausap ang nagbabanta sa buhay ng anak niya. Sinabi nito sa mataas na lider na hindi solusyon ang paghihiganti sa kapwa miyembro dahil makikinabang lang ang ibang gang sa away nila. Nangako ang ama niya na gagawin ang lahat wag lang nilang saktan ang anak niya. Ilang saglit pa, naglakad ang lider palayo. Kasunod nito ang pagsabog ng isang bomba sa kinaroroonan ng ama ni Aryoung. Pagkatapos magpalipas ng ilang araw sa probinsya, nakipagkita sila sa tropa sa isang lugar. Tinawagan ni Aryoung ang ama sa Hong Kong ngunit di ito makontak. Biglang lumitaw ang mga asasin na nasundan pala ang tropa nila. Sa pagkakataong ito, sinundan ni Aryoung ang mga asasin. Sa loob ng bahay, nalaman na nila na si Aryoung ang punteriya ng mga asasin at siya ay anak ng Black Dragon Gang Boss. Balik kay Aryoung, hinarap siya ng tatlo gamit ang espada. Nang may mapadaan na motor, nagpakawala siya ng punyal na pumatay agad sa dalawang kasama ng babaeng lider. Isang duelo ang naganap sa pagitan ng dalawang babae na parehas ang kasanayan sa paggamit ng espada. Gayunpaman, mas malakas sa kanya ang kalaban. Gamit ang talino, pumailalim siya sa tumpok ng dayami at nagawang maitusok ang napulot na espada sa kalaban. Pagkatapos nito, sinabi ni Kichul kay Aryoung na natagpuan na ang kanyang ina. Sinamahan nila si Aryoung sa kinaroroonan ng ina niya. Nakita ni Aryoung ang kanyang ina mula sa malayo, tinawag nito ang pangalang Aryoung. Inakala niyang siya ang tinatawag ngunit ito pala ay ang anak nitong batang babae na Aryoung din ang pangalan. Nakita niyang masaya ang ina sa bagong pamilya nito kaya't nagdesisyon siya na huwag nang magpakita at makipag-usap sa takot na masira niya ang kaligayahan ng ina. Matapos malaman na maayos ang sitwasyon ng ina niya, nagpasya siyang bumalik sa Hong Kong. Bago siya lumipad, ibinigay ni Kichul ang kwintas na ibinili ng ina tapos ay inamin ang nararamdaman niya. Di man naiintindihan ang mga salitang binitawan niya, alam naman ng puso ni Aryoung ang gustong ipahiwatig sa kanya ni Kichul. Sa bahay nila sa Hong Kong, sinabi ng tauhan na nag-aagaw buhay na ang ama niyang nakaligtas sa pagsabog. Pinipilit lang nitong mabuhay upang abutan pa siyang humihinga ng anak niya. Ikinwento niya sa ama na nakita na niya ang ina at masaya na ito. Sinabi niya na aalagaan ang ama ngayong nakabalik na siya, kasabay nito ang paglisan ng ama niya. Makalipas ang ilang araw, binisita siya ni Kichul upang alamin kung ligtas siya at maayos ang kalagayan. Ibinigay nito ang naiwang larawan ng ina niya. Binigyan niya ito ng isang halik upang magkaintindihan na ang mga puso nila. Pinulot niya ang kwintas na nahulog ni Aryoung sa mesa. Kinaumagahan, naka-schedule ang kasal ng isang miyembro ng Black Dragon. Nagkunwari si Aryoung bilang babaeng ikakasal upang makalapit sa bagong boss ng Black Dragon na pumatay sa ama niya.
Habang nakatayo ang ikakasal sa harap ng boss, binunot ni Aryoung ang espada at inatake ang boss. Sumiklab ang kaguluhan sa kasal. Ilang saglit pa ay dumating si Kim Chul kasama ng tauhan ng namatay niyang ama. Madali niyang nakulata ang mga gangster. Taob ang sinumang humarang sa kanyang dinadaanan. Mapaligiran man siya ng maraming kalaban, hindi uubra sa kanya ang mga ito. Di siya natatakot sa bala ng baril. Nagawa niyang maiwasan ang bala ng baril at maitusok ang punyal sa kanang kamay ng boss. Huli niyang pinuntirya ang boss na sugatan. Nang subukang lumapit ni Aryoung, binitawan nito ang hawak na espada at inilabas ang nakatagong baril. Agad siyang binaril nito sa binti. Tutuluyan na siya ng boss habang nakaupo ngunit biglang sumulpot si Kichul sakay ng motor na sumemplang. Nataranta si Kichul at kinuha ang kwintas. Napagkamalan ng boss na baril ang hinugot niya kaya't binaril siya nito dahilan para mahulog siya. Nagbigay ito ng pagkakataon upang makalapit si Aryoung sa boss. Nagawa niyang atakihin ito at maitusok ang espada sa katawan dahilan upang mahulog rin ito mula sa itaas. Napansin niya naman si Kichul na buhay pa dahil nahulog ito sa dumaang truck ng basura. Pagkatapos ng kaguluhan, si Aryoung ay napromote at naging big boss ng Black Dragon Gang. Matapos makita ang tagumpay niya, nagpasya si Kichul na bumalik na ng Korea. Tinanong ng kanang kamay niya kung hahabulin ba sa airport si Kichul. Sinabi niyang iiwan lang siya nito balang araw. Nagpayo ang lalaki na pinagsisisihan ng ama niya kung bakit iniwan ang ina niya. Sinabi pa nito na hindi niya pagsisisihan ang desisyon ng puso niya. Hinabol ng mga tauhan niya ang sinakyang taxi ni Kichul at hinarangan ito. Lumabas si Aryoung at Kichul sa kani-kanilang sasakyan. Sa tulong ng kanang kamay ni Aryoung bilang translator, nagsabi ang binibini na ituloy niya na ang alok niyang pagpapakasal. Nagbiro pa si Kichul na paano kung hindi siya mag-propose. Nagbiro rin ang mga gangster na pupugutan siya ng ulo. Masaya silang nagyakapan sa gitna ng daan kasabay ng paglubog ng araw. Shout out kina DJ Ethan Max Club from Dubai, Ethan Guapo ng Wedding Channel, The Amazing Girls na sina Kuya Marilyn Liporado, Doktora Carla, Bebe Alice Gising Na, Tita Che, Esme Malakas at Abby Gat from Cold Fire, John TV, Paul Andrew Glee Roca from Iba Amugan Zambales, Toto ng Iloilo Balasan from Davenzel, Ivan Adarna ng Calbayog City from Aquina Mendoza, Rogie Dizon from Caloocan City, Nyoy Maoy from Cebu, Bayong at KZ at sa baby nilang sina Akhia at Ellison from Ace Moscosa. Boy Recap, Palsian from Cagayan de Oro City, Rashard Paul Pablo from Gapan City, Nueva Ecija, Akabani Jackal of Calamba, Laguna from Norm Smorn, Gerald John Cruz, Prince MCCP, Lord Raichi, Jeffrey Saludar, Dan Foreu from Margarita Samar, Benji Labitad, Jamar McBride Serrano, Shifter Vlogs from Bicol, Totski, Rogene Sobrecari from Kapalong, Jason Andeco from Bukidnon, Apdan Ella Marie from Santa Cruz Zambales, Marieta Rivera from Kalawaan Pasig, Flavia Ladrillo Jr., Inendin Glasa from Palawan, at Edwin Duvibar.